Sinisigurado ko na mai-inspire ka sa video na to, kaya panoorin mo hanggang dulo. Pero bago ang lahat, gusto ko munang magpasalamat sa iyo sa pagbisita sa aking channel. Kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, please consider subscribing. Tara na at ma-inspire! Well, bukod sa bus liner, marahil narinig mo na ang Bragais, lalo na kung nakaantabay ka sa mga kaganapan sa pageant world. Pero higit pa dyan ang pag-uusapan natin sa dekalidad na brand na ito. Ang Bragais Store ay meron na ngayong iba't ibang kilalang produkto. Pero ang flagship product talaga nila ay ang shoes na naging official shoes ng Binibining Pilipinas mula pa noong 2015. At eto nga rin ang napiling official shoe sponsor ng 69th edition ng Miss Universe ngayong May 2021. Ang Jojo Bragais Shoes ay pinagsumikapang itayo ni Jojo Bragais, isang Bicolano na lumaki sa Albay. Pinakabata sa apat na anak ni Diomedes at Elsie Bragais. Isa siyang licensed midwife at nurse. Magtataka ka marahil kung bakit di niya pinursu ang kanyang propesyon at humantong sa paggawa ng sapatos. Ganito kasi ang nangyari dyan. Noong pagkatapos ng graduation, tumambay muna si Jojo ng 8 buwan di dahil sa gusto niya lang mag-relax muna, kundi ito ang panahong super depressed siya. Tulad ng marami sa atin, broken-hearted si Jojo. Nalaman niya na pagkatapos ng 4 na taong relasyon, sinabi ng kanyang girlfriend na sentro pa naman ng kanyang buhay ay di na siya nito mahal. Ouch!
Hello, welcome home.
Sobrang ang nakaranas ng depresyon si Jojo at umabot pa sa punto na sinubukan niyang tapusin na ang kanyang buhay.
Will you take my life? Will you bleed me out? Will you hang me out to dry? Will you take my soul?
Ang puntong ito ng buhay ni Jojo Bragais ang lubhang nagpaalala sa kanyang ina. Sa kagustuhan nitong matulungan ang anak na malagpasan ang pinagdaraanan nito, binigyan ni Mama Elsie si Jojo ng 200,000 para gawin ang gusto niya kahit ano, mag-party, maglasing, kahit na ano, basta wag lang niyang kikitlin ang sarili niyang buhay.
Uy, uy, sana all!
Ang phase na to pala ng buhay ni Jojo Bragais ang kanyang magiging turning point at dito ipinanganak ang Bragais Shoes. Nangyari ito nang magstay siya sa kanyang tiya sa Binangonan para kahit papaano ay maiba naman ang paligid niya.
Iginala siya ng kanyang tiyahin sa Binangonan para ma-familiarize niya ang lugar. May isa silang bahay na dinaanan at nabanggit nga ng kanyang tiya na iyon ay dating paggawaan ng sapatos. Ito ang labas ng paggawaan ng sapatos na magbabago ng tuluyan sa buhay ni Jojo. Mabanggit ko lang, dito sa amin sa Marikina, pinakakaraniwan ang makakita ng mga paggawaan ng sapatos. Bukas man o nagsara na, aba syempre, ang Marikina ang shoe capital of the Philippines.
Andito tayo sa ilan sa mga pagawaan ng sapatos dito sa Marikina.
Pero hindi si Jojo. Iyon ang unang beses na nakakita siya ng paggawaan ng sapatos. Sa kanyang curiosity, pumasok sila sa loob ng dating pagawaan. Buong akala ni Jojo, ang makikita niya sa loob nito ay mga makabagong makinarya o mga high-tech na gamit. Pero tanging isang sewing machine at lumang molde ng sapatos ang nakita niya sa maliit na kwarto. Nakipag-usap si Jojo sa matandang may-ari. Nakipaghuntahan dahil aminado naman siyang madaldal talaga siya. At tinanong nga siya ng may-ari kung bibilhin niya ito. At kahit walang alam, pumayag si Jojo. Nagbigay muna siya ng down payment. Ginamit niya ang ilan sa mga binigay ng kanyang nanay. Siguro para maibsan ang kalungkutan niya at kagustuhang matulungan na rin ang matanda at maibalik kahit papaano ang normality sa kanyang buhay, inumpisahan ni Jojo Bragais ang kanyang maliit na shoe business. Ang una niyang order ay 3,000 na pares ng wedge shoes sa isang kilalang brand. Ito ang halimbawa ng wedge shoes. At dahil nga sa walang masyadong alam sa negosyong pinasok, imbes na 3,000 ang mai-deliver, 300 lang ang natapos ng kanyang dalawang manggagawa na ang gamit lang ay isang makina. Na-reject ang kanyang gawa at nawala ang deal.
My soul in the midnight rain while I
Ouch! Imbes na makamove on, lalo lang na-depress si Jojo. At dahil nga may negosyo siya at dalawang tauhan na hindi kailangang sukuan, nagdesisyon si Jojo na pumunta ng Marikina para maghanap ng posibleng kliyente. Nakahanap naman siya ng mapagbebentahan ng kanyang 300 pairs ng shoes. Pero di nito na-solve ang problemang kinakaharap ng negosyo. Dito nga inaral ng mabuti ni Jojo ang negosyo ng pagsasapatos. Sa kagustuhan niyang maipagpatuloy ang business sa kabila ng kakulangan sa pinansyal, hindi sumuko si Jojo. Kumausap siya ng mga private financier, nagbenta ng laptop, DSLR camera, iPhone, lahat ng pwedeng ibenta, binibenta niya, may maipandagdag lang sa puhunan. At eto nga ang pinagulong ni Jojo. Sa loob ng ilang taon, naging subcontractor siya sa ilang mga kilalang shoe brands. Kaya nakapag-umpisa siyang makapag-ipon.
At napagdesisyonan niyang gumawa ng sarili niyang brand or line. Kaya sumubok siyang mag-venture sa pageant world. Inumpisa niya sa isang kaibigan sa Bicol, si Ibeth Marie Santiago. Sumali sa Binibining Pilipinas 2014 at pinakiusapan niya ito na suotin ang kanyang likhang sapatos bilang suporta dahil wala pa siyang kapasidad sa pinansyal. E-flex ko lang ang mga Bikolana dahil talagang magaganda ang mga Bikolana. At eto na nga ang umpisa ng lahat. Noong 2015, kinausap siya na maging official shoes ng Binibini. At tulad ng sa pelikula, ang bida natin ay dumaan din sa maraming batikos at puna mula sa mga fashion critics. Ayon sa kanila, mas maganda raw na chic stilettos ang suotin ng mga binibini lalo na sa evening gown competition kaysa sa mga monstrosities o pagkalalaking panyapak na ito. Pero syempre, hindi nagpatinag ang ating bida. Anya, gusto lang niyang maging komportable ang mga kandidata lalo't ilang oras silang nakatayo at naglalakad sa ibabaw ng stage. Anya, I want them to walk better, feel better. Dahil dito, ang Bragais shoes na nga ang piniling official shoes ng Binibining Pilipinas mula 2015 hanggang ngayon. Lalo itong nakilala dahil na rin sa pag-endorso ng ating Miss Universe na si Catriona Gray at ng marami pang mga celebrities. Para ma-expand pa ni Jojo Bragais ang kanyang shoe business, nakipag-collab siya sa mga kilalang fashion designers tulad nila Delby Bragais, Gian Lasala at Rocky Gathercole. At yun na nga, pagkatapos ng lahat ng pagsubok, ang dating maliit na pagawaan na may dalawang tauhan ay tatlong palapag na ngayon na may daan-daang mga manggagawa. Ito na ngayon ang Bragais line. Shoes, shirts, belts, leather bags, fragrances, at lipsticks. Sa konklusyon ng ating video na to, gusto ko lang ipaalala na tulad ng pinagdaanan ni Jojo Bragais at ng kanyang Bragais line, sa kabila ng bigat ng buhay at dilim ng ating dinaraanan, maging positibo pa rin tayo at huwag susuko. Gawin lang natin ang buong husay anuman ang ating nasa puso at isip. Magtiwala sa kakayahan, magsikap at magtiyaga. At isang araw, magigising na lang tayo na nasa tugatog na tayo ng tagumpay at natupad na rin natin ang ating mga pangarap tulad ng nangyari kay Jojo Bragais.
Ano ang iyong masasabi sa ating video ngayon? Pakilagay na lamang po ng inyong comment sa baba. Huwag kalimutang mag-like kung iyong nagustuhan. Marami pong salamat. Hanggang sa muli. Paalam!